Maraming Pilipinong senior citizen ngayon ang umaasa sa posibilidad ng 8,000 pesos Universal Social Pension na sinasabing ipamimigay sa lahat ng nakatatanda sa buong bansa. Usap-usapan ito sa social media at maraming nag-aakala na aprobado na at handa nang ipamahagi ng gobyerno. Ngunit mahalagang linawin na sa kasalukuyan, ang programang tinatawag na Social Pension for Indigent Senior Citizens ng Department of Social Welfare and Development o ESD ay nakalaan pa lamang sa mga senior na itinuturing na mahihirap o walang sapat na pinagkukunan ng kita. Ang mga kwalipikadong benepisyaryo ay yaong mga walang sariling pensyon, walang regular na suporta mula sa pamilya, at may mga karamdaman o kapansanan na nagpapahirap sa kanila na kumita para sa sarili. Ang usapin ng 8,000 pesos Universal Social Pension ay nagmula sa mga panukalang batas sa Kongreso na layuning palawakin ang saklaw ng kasalukuyang Social Pension Program. Ayon sa mga mambabatas na nagsusulong nito, layo ng Universal Pension na masiguro ang tuloy-tuloy na tulong pinansyal para sa lahat ng senior citizens, hindi lang sa mga indigent. Sa ilalim ng panukala, ang bawat nakatatanda ay tatanggap ng 1,000 pesos bawat buwan o katumbas ng 8,000 pesos kada taon. Subalit hanggang ngayon, wala pang batas na naipapasa upang gawing formal ang programang ito. Kaya kung may mga kumakalat na impormasyon na nagsasabing magsisimula na ang payout, dapat maging maingat at suriin muna kung may opisyal na pahayag mula sa IAGI o National Commission of Senior Citizens o NCSU. Ang ESG mismo ay naglabas ng mga paalala na ang kasalukuyang social pension ay hindi pa universal. Ang tanging aktibong programa ay ang para sa mga indigent senior citizens na tinutulungan sa ilalim ng Republic Act No. 9994 o Expanded Senior Citizens Act of 2010. Sa ilalim nito, binibigyan ng buwanang allowance ang mga kwalipikadong senior upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan tulad ng pagkain, gamot, at iba pang pangunahing gastusin. Ang halagang ito ay patuloy na ipinoproseso ng ESG sa pamamagitan ng mga regional offices at lokal na pamahalaan. Marami sa ating mga lolo at lola ang nagtatanong kung kailan eksaktong makukuha ang nasabing 8,000 pesos. Sa kasalukuyan, dahil hindi pa umiiral ang Universal Pension, wala pang itinakdang petsa ng pagbabayad o payout para dito. Ang mga schedule na ibinibigay ng ESGU ay para lamang sa mga kasalukuyang benepisyaryo ng Indigent Social Pension Program. Iba-iba ang schedule ng payout depende sa lungsod o munisipalidad, kaya ipinapayo sa mga senior citizen na makipag-ugnayan sa kanilang city o municipal social welfare and development office o sa barangay upang malaman kung kailan ang takdang araw ng distribusyon sa kanilang lugar.
Sa mga lugar tulad ng Quezon City, Maynila, at ilang probinsya sa Visayas at Mindanao, naglalabas ng abiso ang lokal na pamahalaan tungkol sa bagong iskedyul ng pagbabayad. Ang mga anunsyong ito ay karaniwang nakapaskil sa Barangay Hall, city website, o sa opisyal na Facebook page ng DA. Ang mga senior citizen na nakatanggap ng text o tawag mula sa ESD Field Office ay hinihikayat ding sumunod sa mga itinakdang araw at oras ng pagkuha upang maiwasan ang siksikan at abala sa pila. Kung ikaw ay kabilang sa mga umaasang makatatanggap ng ₱8,000 Universal Social Pension, tandaan na ito ay nananatiling panukala pa lamang. Ang mga mambabatas ay patuloy na nagsusulong upang maisabatas ito at maibigay ang mas mataas at mas pantay na benepisyo sa lahat ng senior citizen. Habang hinihintay pa ang pag-apruba ng panukalang ito, ipinapayo na manatiling updated sa mga opisyal na pahayag ng SA, NCSA at mga lokal na pamahalaan. Iwasan ang pag-click o pag-share ng mga post na walang malinaw na pinanggalingan dahil maaaring ito ay maling impormasyon o scam. Sa huli, ang layunin ng Universal Social Pension ay mabigyan ng dignidad at katiyakan ang ating mga nakatatanda. Hindi biro ang hirap ng buhay kapag tumanda na at wala ng kakayahang magtrabaho. Ang bawat tulong mula sa gobyerno ay napakahalaga upang maibsan ang pasanin ng mga senior citizens. Habang ang ₱8,000 pension ay nananatiling pangarap pa lamang, patuloy ang panawagan ng mga sektor ng nakatatanda na sana ay maisakatuparan ito sa lalong madaling panahon. Kapag ito ay naisabatas na, inaasahan na magkakaroon ng mas maayos na proseso, malinaw na iskedyul ng payout, at pantay na karapatan para sa lahat ng senior citizens sa buong bansa.